Kung mixtapes lang ang batayan, si Jason Williams na ang siguradong mangunguna dyan. Dahil bago pa man umere sa NBA ang mga modern magicians na ating ngayong nasasaksihan, nauna na si J. Will na magpakitang gilas at gumawa ng pangalan. Mula sa kanyang crossovers, no-look passes at syempre, ang off the elbow behind the back na matagal nating pinag-usapan. Pero hindi naman pwede na puro highlights lang ang gawin nating basihan. Sa 13 taon niya kasi sa liga, eh paniguradong mas malaki pa sa mga napapanood nating highlights ang iniwan niyang legasiya. Kaya samahan niyo akong balangkasin ang kanyang storya at sagutin natin ang tanong: Gaano nga ba siya kahusay bilang gwardya at tagamando ng opensa? Ito ang kwento ni White Chocolate.
For the Kings. Webber's got a run. Oh, Anderson put it in behind the back. The wraparound from Jason Williams.
Napili si J. Will bilang 7th overall pick ng 1998 NBA Draft. Chosen by the Sacramento Kings, biruin nyo, mas nauna pang matawag ang pangalan niya kumpara kay Paul Pierce at Dirk Nowitzki. At nang una siyang maglaro sa NBA, naalaman natin kung bakit ang taas ng draft value niya. Mabilis niyang nakuha ang loob hindi lang ng taga-suporta ng kanilang prangkisa, kundi pati na rin ng ibang fans ng buong liga. Ang kanyang mga fearless drives, spins, ankle breakers, behind the back passes at fast break pull-up threes ang ilan lang sa mga rason bakit naging mabilis ang kanyang pag-arangkada. Dahil nga rin dito naging headline siya ng mga balita at ang bansag na white chocolate sa kanya ay dito rin nagsimula. Simple lang naman ang dahilan, dahil puti siya at matamis daw ang galawan at larong kanyang pinapakita. Kaya nga kahit inefficient ang mga numero niya, only shooting 37% sa field at 31% sa 3-point area, ang nangibabaw pa rin ay ang kanyang showmanship at kumpiyansa sa pagdadala ng bola. Sa Rookie Challenge nga sa 2020 NBA All-Star Weekend, nagpakita siya ng pasang nagmarka ng matagal sa liga. Ang behind the back, no look off the elbow pass niya kay Raef LaFrentz.
Where the trailer is. Yes. Now keep an eye as he makes the move and just kicks it right back.
At ito ang para sa aking pinaka-iconic na pasang nakita natin sa history ng liga. Bukod sa kakaiba, eh wala pang nakaisip na gawin yan bukod sa kanya. Kaya nagtapos ang season na 13 points, 6 assists at 2 steals per game ang kanyang naitala. Finishing second sa Rookie of the Year sa likod ni Vince Carter. Isa pa, naging parte rin si Williams ng bagong core ng Sacramento para baliktarin ang struggles ng prangkisa. At sila ang kauna-unahang gumamit ng Princeton offense sa kanilang sistema. Isang klase ng opensa na gumagamit ng continuous motion, backdoor cuts, sangkatutak na screens, at heavily dependent sa ball movement ng team. At dito mas nag-thrive si Jason Williams. With him pushing the pace sa bawat pagtanggap niya ng bola, nahirapan ng depensang sabayan ang bilis nila. Kaya number 1 ang Kings noon sa pace sa buong NBA. At sila ang pinakamasarap panoorin, pinakainabangang koponan sa liga. Pero ang mas mahalaga, ito ang naging kauna-unahang winning season nila sa loob ng isa't kalahating dekada. Kaya kahit natalo sila sa unang round ng postseason kontra sa Utah, binitbit nila ang momentum na ito papunta sa sunod na season. Pinagpatuloy nila ang high-octane na brand ng basketball para pangunahan ang NBA sa pace, points per game at 3-point attempts buong taon. At ang naging utak ng kanilang sistema, walang iba kundi si J. Will na isa sa mga nanguna sa kategorya ng pagpasa. And for the second straight time sa kanyang karera, siya ang pumangalawa sa 3-point attempt sa liga with 6.2 shots per game but only converting 29% na kanyang mga tira.
And ito ang naging problema ni White Chocolate sa opensa. He may be flashy at matinik sa pagpasa, pero inefficient talaga kung susuriin ang mga numero niya. At halatang halata ito sa tapatan ng Kings at Lakers sa unang round ng postseason. Nag-average siya ng 10.4 points at 2.4 assists, pero 1.6 turnovers naman ang tinapon niyang possession. Kaya sa seryeng ito kung saan natalo muli ang Kings sa deciding Game 5, mapapansing nakabangko lang si Williams sa dulo ng laro. Pero kung inalat ang kanilang prangkisa sa unang 2 taon niya, same cannot be said sa pangatlong season niya sa liga. Nang mag-umpisa kasi ang 2001 run nila, somehow mas naging fluid pa ang kanilang opensa. May ilang analyst ngang nagsabi na kaya siguro nilang takbuhin ang kanilang sistema kahit nakapikit ang kanilang mga mata. Backdoor cuts, no-look passes, alley-oops, transition threes, ang basketball na tinatakbo nila ay decades ahead sa kanilang karera. They were playing a system na sumikat lang nung nakaraang dekada. Kaya pwede nating sabihin na ang modern brand ng basketball sa NBA ay sa kanila nag-umpisa. Nagtapos ang Kings bilang pangatlo sa standing sa regular season at madaling nailampaso ang Suns pagtungtong naman ng postseason. Ang problema, nawali sila ng defending champion na Lakers sa semifinals ng kanilang komperensya at muling nabigo sa pangatlong playoff run nila. Kaya halo-halo ang opinyon ng fans sa disappointment na ito ng Sacramento at si J. Will ang sinisisi ng iba sa kanilang pagkatalo. Dahil sa seryeng ito, 5.3 points, 3 assists and 29% shooting lang ang kanyang nairehistro. Kung mas naging efficient lang sana si White Chocolate sa seryeng yon, baka nagkapag-asa pa silang manalo. Dahil kung susuriin, less than 6 points lang ang lamang ng Lakers sa Game 1, 2 at 4 ng kanilang bakbakan. At ang terrible na shooting ni J. Will ang isa sa mga dahilan bakit sila nawalis ng kalaban. At ang sentimientong ito ang pinaniwalaan ng management dahil sa dulo ng 2001, tinrade siya papuntang Memphis kahit siya ang pinakasikat na manlalaro ng kanilang koponan. At doon sa Grizzlies, mas nabigyan siya ng kalayaan, freedom to run the offense at magpakawala ng tres kaliwat kanan. Kaya nag-average siya rito ng 15 points and 8 assists per game, finishing in the top 10 sa buong liga sa aspeto ng pagpasa. 2003 naman, mas nag-improve pa ang efficiency niya, norming 8 assists with only 2 turnovers per game at nanguna sa assist turnover ratio sa buong NBA. At sa sunod na 2 taon, binitbit naman niya ang Memphis papunta sa kanilang kauna-unahang postseason. Pero unang round pa lang, nalaglag na kagad sila. Kaya naman matapos ang 4 na taon sa prangkisa, napaisip si J. Will sa sunod na hakbang ng kanyang karera. Mananatili ba siyang main man sa isang struggling na koponan o lilipat sa isang team na kahit hindi man siya ang number 1 pero kayang magkampiyon at makipagsabayan? Mga tanong na nabigyan ng kasagutan ng tawagan siya ni Shaq at personal siyang anyayahan. Kaya sa Miami Heat sumunod maglaro si Jay Williams at doon kasama si Wade at O'Neal, nakita natin ang maturity na matagal nating hinanap sa kanya. Hindi pa rin naman nawala ang mga flashy passes niya pero kapansin-pansin ang pagtaas ng kontrol niya sa pagdadala at pagdidistribute ng bola. Siya ang nagdikta ng pace ng laro kasama ang dalawang Hall of Famers ng liga. At testamento sa kung gaano siya kasarap kasama bilang gwardya, ito ang komento ni Shaq sa kanya.
I have to mention that I really had fun playing with White Chocolate in Miami.
Oh. Really?
Because I could just put my hand up like that and the ball would be right there every time.
And he knew where he, you know what?
Every time. Every time.
At ang chemistry nga nilang tatlo, ang naging dahilan paano nila nasungkit ang kampyonato. Ang singsing na nagpatahimik sa mga haters ni J. Will na nagsabing puro lang siya yabang.
at hindi kailanman mananalo. Sa lahat ng playoff game ng Heat, siya ang ginawang numero unong point guard ng team na nag-average ng 9 points at 5 assists per game. Pero sa mga sumunod na taon, injuries at recovery na ang tonong kinanta ng kanyang storya. Kaya 2008 matapos pumirma para sa Clippers, inanunsyo na niya ang kanyang pagreretiro dahil nga sa mga injury sa tuhod na kanyang tinamo. Pero matapos lang isang taon 2009, naglaro siya muli this time signing with Orlando, kung saan naging malaking parte pa siya ng playoff run ng prangkisa, playing 82 games sa regular season at 14 playoff games bago matalo sa Boston. Pero kahit na tumagal siya ng ganito, hindi natin pwedeng itanggi na kaunti na lang ang diesel na naiiwan sa kanyang tangke. Kaya 2011 matapos ang isang operasyon sa tuhod, pinakawalan siya ng Magic at bumalik na lang sa Memphis. Playing only 11 games dito sa Grizz, inanunsyo niya ang kanyang pangalawa at huling retirement sa NBA. Pero balik tayo sa una nating tanong, gaano nga ba kagaling si Jason Williams? Eto, sa kahit anong punto ng karera ni White Chocolate, hindi kailanman siya tinuring na top 5 point guards of all time. Hindi rin naging all-star at walang nasungkit na malaking individual award. Pero sa kabila nito, isa pa rin si J. Will sa mga pinakatumatak na point guard sa fans ng NBA. Ang kanyang mga crossovers, pasa at ang pinakitang kumpiyansa sa pagdadala ng bola was more than enough para kahangaan natin siya. At hindi man makapture ng kanyang mga numero, si Williams ang isa sa mga gwardyang nagkaroon ng pinakamalaking epekto sa lahat ng prangkisang tumawag sa kanyang numero. Magaling siyang magmando at higit sa lahat, tinuring na paborito ng mga kasama niyang manlalaro. Kaya hindi man kasing decorated ng ibang gwardiya ang iniwang legasiya ni White Chocolate sa liga, hindi naman matatawaran ang iniwang marka ng kanyang karera. Diba?